Girls, sa wakas, saan ba kayo galing? 3 o'clock yung pinag-usapan natin, di ba? Diana, hindi ko lang alam yung isusuot ko. At nasa tiger mood ako ngayong araw. Nat, lahat ng guys ngayon, sa'yo lang titingin. Wait, nasan na ba si Kitty, ha? Hindi ko alam. Hindi namin siya nakita. Well, laging wala sa oras si Kitty lately. Diana, ngayong araw, bibilin natin lahat ng kailangan natin sa Bunny Corporation. Oo, girls, bibilin natin ngayong araw yung para sa office. Kailangan natin ng mga cool na gamit, magandang furniture at stationery. At kailangan nating bumili ng magagandang decorations. Oo, girls, pero nasa na ba si Kitty? Kapag hinintay natin siya, magsasara na yung mga shops. Hello, girls. Sorry late ako. In short, hindi ako sasama sa inyo ngayong araw. Ano? Kitty, okay lang ba lahat? Late ka dumating tapos ngayon sasabihin mo hindi ka sasama? Bakit? Kitty, marami tayong bibilin. Hindi namin kaya yun nang wala ka. Kitty, ano bang mas importante kaysa sa pagpunta natin sa store? Pinag-usapan natin, bibilin natin lahat ng kailangan natin para sa Bunny Corporation. Well, Diana, lagi akong kasama mo. Pero special day ngayong araw at hindi ako makakasama sa'yo. Hindi ko pwedeng sabihin bakit. Kitty, baka meron kang date. Anong problema? Bakit hindi mo sabihin? O meron kaming hindi nalalaman, ha? Nat, anong hindi natin nalalaman? Alam natin lahat tungkol kay Kitty. Pero lately, ang weird niya. Well, girls, special day ngayong araw. Pero hindi ko pwedeng sabihin sa inyo. Sana maintindihan niyo at patawarin niyo ko. Okay, bye. Kitty? Girls, hindi ko maintindihan. Parang nagbago si Kitty. Parang hindi na siya yung best friend ko. Girls, para sa akin, nabawasan yung bunny. Hindi acceptable to. Ano ba? Baka sasabihin rin ni Kitty sa atin later. Girls, team tayo. At lagi tayong magkasama. Iniwan niya tayo sa moment na kailangan natin siya. Well, girls, since wala si Kitty ngayong araw, pwede nating invite si Kirill. Okay, kukunin ko lang yung car keys tapos tara na. Ang weird ni Kitty, no? Oo, at ang weird na hindi napapansin to ni Diana. Girls, wag na nga kayong magbulungan. Tara na. Hello? Nandito na ako. Nasaan ka ba? Bilisan na natin kasi kapag nakita tayong magkasama, magkakaroon ng scandal sa villa.
Oh, mag-isa si Kitty. Nasaan yung mga friends niya? Oops, nag-away sila. -1 yung mga bunnies.
Kitty, hello?
Hindi ako makapagsalita, nandiyan yung mga kisas. Kisas, wala kayong pakialam. Pumasok na kayo sa villa. Huwag niyo akong istorbohin, may kausap ako. Well, nangyayari to kapag tinatakwil yung kaibigan. Pero kung gusto mo, pwede kang sumali sa amin, mga kisas.
Oh, wow, cool!
Apat na kisas, cool. Thank you, Kisas, sa invitation. Pwede ba ako makipag-usap sa phone? Importante to. Oh, kailan pa nagkaroon ng importanteng kausap si Kitty sa phone? Tara na nga. Thank you guys for the understanding. Tara na, bilisan na natin. Nandiyan na yung mga kisas. Natatakot ako baka makita tayo.
Okay, kakausapin ko lang yung mga boys. Aalis na ako in 3 minutes. Guys, ano yan? Ano bang problema ni Kirill, ha? Kanina pa yan tawag ng tawag tapos text ng text eh. Kirill, pwede ba akong magtanong? Hindi pa ba tayo maglalaro?
Guys, sandali lang. Napansin nyo, ang weird ni Kitty, di ba? Sa tingin mo, nag-away sila ng friends niya? Sa tingin ko, may hinihintay siya. That's it. Meron siyang boyfriend na hindi natin alam at hindi pa natin nakikita. Sa tingin ko, pupuntahan siya ngayong araw. At anong plano mo, Blandy? Pwede ba tayong maging paparazzi today?
Girls, interesado kayo sa buhay ng iba?
Very interested, Sean.
Wow, cool. Mga paparazzi tayo. Kukuha tayo ng pictures. Baka marami tayong malaman. Gusto ko to. Isa ka pa eh. Kung meron kang gustong malaman, ako wala.
Okay guys, meron ba kayong phones?
Oo, meron.
Oo, meron. Okay, so, tahimik lang tayo. Titignan natin kung sino yung imimit ni Kitty.
Okay guys, magte-training kayo ngayong araw nang wala ko, okay? Ano? 15 minutes na kami nakatayo dito tapos sasabihin mo magte-training kami nang wala ka, ganon? Huwag ka maingay, baka meron nangyari kay Kirill. Walang nangyari dyan, masyado lang siyang in love eh.
Kirill.
Nakakainis. Kirill, anong problema? Kanina ka pa tawag ng tawag, text ng text. Mas importante ba yan sa training natin? 100%. Oh, bakit ka nakangiti? Oo nga, Big. Ba't ngumingiti ka? Kasi guys, maglalaro ko ngayon kasi wala si Kirill eh. Manahimik ka nga dyan. Okay guys, aalis na ako. Timur, ikaw muna in charge para ma-feel mo paano maging captain. Wow, ayos. Salamat Kirill ah. Okay guys, mag-umpisa na tayo. Nang wala si Kirill. Hindi guys eh, sandali lang ah. Kirill, naiintindihan ko, in love ka kay Diana. Pero kahit naman ako, gusto ko manood ng sine kasama si Maya kaysa mag-training. Ganyan mo kinakausap yung captain mo. Bakit ba Kirill ha? Maglaro ka na, bukas na lang ako. Nakakainis ka. Sorry Kirill, pero naiinis na ako sa'yo.
Nasaan na siya? Nasaan si Kitty?
Nasaan si Kitty?
Okay girls, relax. Lahat may advantages. Si Kirill, malakas. Tutulungan niya tayong magbuhat. Bunny girls, hello! Pwede ba tayong mag-usap sandali? Ano ba yan?
Ano ba yan, si Stella?
Si Stella. Bakit nandito siya? Siyempre naman, Stella. Ano yon?
Girls, saan kayo pupunta? Pwede niyo ba akong isama sa inyo? Naiinip ako. Oh, Stella, gusto namin. Kaya lang hindi na tayo kasya sa kotse. Oo, tatlo na kami. Tapos pupuntahan namin si Kirill, so apat na kami. Tapos isasakay pa namin yung mga pinamili namin sa kotse. Well, lagi niyong tinatanggihan si Stella. Akala ko ba friends na tayo at naiintindihan natin yung isa't isa? Oh, Stella, pero lagi namang tayong nag-uusap. Pero alam mo na, bunnies kami. Mga bunnies. Oo, at hindi kami tumatanggap ng iba sa grupo namin. Nasaan yung fourth member niyo? Meron ba akong hindi alam, ha? Ano ba tong interview na to? May personal business si Kitty ngayong araw, so hindi siya makakasama sa amin. Okay, Stella, kailangan na naming umalis. May gagawin kami, bye! Bye-bye, bunnies! Hay, sa wakas! Kirill, alam ba ni Diana na kinuha mo yung kotse niya?
Hindi alam ni Diana at hindi niya kailangan malaman. Tara na.
Okay, tara na. Oh my gosh!
Oh my God.
Dinidate ni Kitty si Kirill? Hindi ko ina-expect yon, ha? Wow, eto yung best friend.
Wow, solid.
Boys, anong wala si Kirill dito? Saan siya nagpunta, ha?
Diana, sa tingin mo magre-report sa amin yung team captain? Diana, kala nga namin kasama mo siya eh. At ngayon, basketball player ako. Maglalaro ako ngayon. Manahimik ka nga, hindi ikaw yung pinag-uusapan. Happy ako. Sinishare ko lang yung kasiyahan ko.
Diana?
Diana?
Girls, ano? Hindi ko maintindihan. Boys, gano'n nakatagal wala si Kirill, ha?
Few minutes ago. O sige na, magpa-practice pa kami. Diana, sorry ah, may laro kami. Oo nga, wala akong pakialam kay Kirill. Maglaro na tayo.
Wow! Walang sinabi si Kirill sa akin na aalis siya. So, ibig bang sabihin tayo lang tatlo yung pupunta sa shop? Oo, tara. Girls, gusto kong mag-open up sa inyo. Oo, sige.
Oo, sige.
Na-in love ako. Kanino?
Kanino?
Kay Sean. Sa tingin ko, ang cute niya talaga. Dinidate niya yung kisa na si Shenya. Mas mabuti pang huwag kang makipagkompetensya sa kanila. Huwag tayo mag-invite ng trouble sa grupo natin. So, anong gagawin ko? Paano ko i-handle yung feelings ko? Sabihin mo to sa sarili mo every night. Hindi mapapasakin si Sean. Kapag dinate mo si Sean, magagalit yung mga kisas. Alam niyo girls, hindi ako duwag na babae. Matapang ako. Ready ako sa mga pagsubok. Pero wag nating hayaan magkaroon tayo ng problema. Ayaw namin ng problema, no? Hello girls, naiinip ba kayo? Oh, Stella, saan ka galing? Hindi mo naman kami kinakausap, ha? Ano? Nakikinig ka sa amin, Stella? Girls, bakit ba ganyan yung tingin niyo sa akin? Nonsense yung away natin. Magbati na tayo. Peace. Stella, nakikipag-hangout ka ba sa mga bunnies doon? Ano? Pinaalis ka nila? Tapos pumunta ka sa amin? Hindi, walang nagpaalis sa akin. Meron ako magandang relationship sa mga bunnies. Pero kayo yung best friends ko. Napaka-dear niyo sa akin. Girls, wag niyong sabihin sa kanya yung secret ko. Okay.
Okay.
Girls, pwede ba tayong mamasyal? Pumunta tayo sa cafe. Kung ikaw yung magbabayad. Okay, libre ko.
Girls, mag-hysterical na ako ngayon. Ano? Diana, relax. Walang nagnakaw ng car mo. 100% kailangan lang nating hanapin. Hindi girls, hindi nyo naiintindihan. Nasa akin yung car keys, tapos yung isa, na kay Kirill. So, ano sa tingin mo? Kirill, machine? Nag-drive si Kirill somewhere gamit yung car ko at hindi niya sinabi sa akin. So, ito yung mangyayari ngayon. Mamimili tayo, sasakay tayo ng bus. Girls, hindi tayo aalis. Ang weird lang ng lahat. Una, ang labo ni Kitty. Pangalawa, si Kirill, pumunta somewhere nang hindi ako sinasabihan. Pangatlo, dala niya yung car ko. Ginamit niya yung car ko nang hindi ko alam. Ano? Pareho ba tayo ng iniisip? Girls! Oh, bunnies! Nag-change mind ba kayo sa pupuntahan niyo? Oo, nag-change mind kami. Girls, nakita niyo ba si Kirill tsaka yung kotse ko, ha? Nakita ko nung nag-uusap tayo, umalis si Kirill sa basketball court. Oo, nakita ka ni Kirill, pero hindi ka niya pinuntahan. Tama, Diana. Nabubuo na yung puzzle. Girls, marami akong naiisip. Tara. So, nasa na yung taxi? Tumawag na ako, maghintay tayo. Girls, wag nga kayong kabahan. Iinom tayo ng masarap na cinnamon latte. Tapos ibili mo kami ng apple strudel. Well, anong gagawin natin sa mga pictures na to? Ipopost natin somewhere? Pwede mong ipost sa social media, tapos i-caption mo, best friend ni Diana, tsaka yung boyfriend niya. Imagine ninyo, kapag kumalat yung chismis, malaki to. Grabe.
Girls, kung ako sa inyo, hindi ko pa-post yung mga pictures. Oo, lalo lang sisikat si Kirill pag-uusapan siya.
Sayang naman yung mga pictures na to. Anong gagawin natin dito? Sa tingin ko, hindi natin ipopost tong mga pictures na to. Pero bakit? Diba, prinamis natin, hindi na tayo gagawa ng masama para makasama tayo sa party ni Diana? Cool. Eh anong gagawin natin sa sikreto na to? Hindi ko kayang manahimik. At hindi mo kailangan manahimik. Sasabihin natin to kay Diana personally at pasasalamatan niya tayo. At iimbitahan niya tayo sa birthday party niya. Genius ka talaga. Alam ko, genius ako. <laughs>
Girls, kasama kami sa birthday party, di ba? Hindi nyo kami iiwan, di ba?
Tingnan natin kung paano kayo mag-behave, okay? Girls, nashock ako kay Kitty tsaka Kirill. Ang labo nila. Magkasama silang umalis gamit yung kotse ko. Ngayon malinaw na bakit ang weird ni Kitty ngayong araw. Yun pala. Oh my God! Nashock ako kay Kitty. Ako nashock kay Kirill. Diana, mukha namang mahal na mahal ka niya eh. Oo, Maya, mukha nga. Mahal niya daw ako. Pero sa totoo, in love siya kay Kitty. Hindi ko alam kung paano ko sila kakausapin kahit si Kitty nagkukunwaring walang nangyari. Nakakashock. Okay, Diana, pero sa ngayon, hinala lang natin yan. Baka naman hindi sila magkasama. Okay, umalis silang dalawa somewhere. Tapos wala yung car ko. Nasaan sila?
And by the way, girls, hindi nagre-reply si Kitty tsaka Kirill. Maya! <laughs> Bunnies, pumasok kami pagkatapos namin kumatok. Ah, meron kaming nagbabagang balita. Pero hindi magandang balita. Kisas, hindi to yung tamang oras. Honestly, yung nagbabaga yung balita, hindi importante sa amin. Okay? Hayaan niyo silang magsalita. Kisa girls, ano yon? Ah, in short, Diana, meron sana kaming ipopost. Kaya lang, baka ayaw naming masaktan ka, Diana. Kaya sasabihin namin in person. Mga baliw ba kayo? Maya, mukhang may alam yung mga kisas. Sabihin niyo. Diana, i-promise mo, kahit anong sabihin ng mga kisas, hindi ka iiyak. Kontrolin mo yung sarili mo, okay? Susubukan ko. Okay, girls, ano yon? Diana, sigurado kami. Nagde-date si Kirill tsaka Kitty. Kontrolin mo yung sarili mo. Naglalakad si Kitty ng ganito, patingin-tingin para walang makapansin. Umalis sila, pumunta sa unknown direction. Gamit yung kotse mo. Yung kotse mo, Diana. Pero kaming mga kisas, nakakuha ng picture. Ipapakita namin sa'yo, eto. At least, kisas, meron kayong sense. Okay, girls, isend niyo sa akin lahat ng ebidensya sa WhatsApp. Okay, thank you. Tapos umalis na kayo dito, okay? Diana, ina-upload ko na yung 26 photos. Siguraduhin mong titingnan mo, ha? Oo, Diana, huwag mo kaming kalimutang isama sa listahan mo, okay? Nag-behave kami. Sana makasama kami sa birthday list mo. Bye!
Bye!
Sige, Diana, bye!
Bye!
Oh my gosh, nabasa ko minsan sa internet. Walang mag-best friends. Diana, don't worry. Nandito kami kasama mo. Oo, hindi ka lang sinuwerte kay Kitty. Sa amin, hindi ka magkakaproblema. Lagi kaming nandito. Thank you, girls. So, tignan na natin yung mga pictures.
Okay.
Okay.
So Timur, maganda ba yung laro ko kanina? Okay lang bata. Para sa first time, okay lang. So ibig sabihin hindi na ako tagabuhat ng bola? Ano sinasabi mo dyan ha? Eh magaling ako maglaro ng basketball eh. Hoy bata, eh sino magbubuhat ng mga bola? Si Ice ang tagadala ng mga bola. Ano sinasabi mo dyan? Nababaliw ka na ba? Hindi ako magdadala ng bola. <laughs> Ice, tagadala ka ng bola. Oo, feeling ni Big, basketball player na siya. <laughs> Ice, kunin mo tong bola. Anong sabi mo? Hoy, first time and last time mo na maglalaro ng basketball. Oo, awat na. Easy lang kayo, huwag kayong mag-aaway. Guys, may napansin ba kayong weird ngayong araw? Napansin nyo ba? Si Kirill ba yung sinasabi mo ha? Ang weird nga eh. Umalis si Kirill, tapos di alam ni Diana. Nakita nyo ba itsura ni Diana kanina? Oo, walang alam si Diana kung nasan si Kirill. Kapag sinaktan ni Kirill si Diana, kailangan may magtanggol kay Diana. Timur, easy ka lang. Mukha namang walang problema si Kirill tsaka Diana eh. Guys, makinig kayo. Si Kitty daw, umalis rin kanina. Hindi niya kasama yung mga bunnies. O guys, pwede ba? Tama na yan. Huwag na kayong mag-isip ng ano-ano. Oo, sa tingin ko okay naman lahat. Magiging okay din lahat. Pero subukan lang ng Kirill na yan, ako makakaharap niya. So Thomas, ikaw na ba magbubuhat ng bola ngayon? Hoy Bansot, nababaliw ka na ba? Hindi ako magbubuhat ng bola, no?
Thank you, Kitty. Hindi ko magagawa to nang wala ka.
No problem, Kirill. Sana walang nakakita sa atin.
Huwag kang mag-alala. Walang nakakita sa atin. Walang may alam, okay?
Okay, Kirill. Call you later.
Bye. Sana na lang hindi binalak mag-drive kanina ni Diana.
Okay, girls. Nandito yung mga gamit ni Kitty sa maleta. Tama, Diana. Tama. Ganyan dapat yung gawin sa mga taong katulad ni Kitty. Siya yung best friend mo, Diana. I'm sure hindi mo in-expect sa kanya to. Oh my God. Girls, hindi ko din in-expect kay Kirill to. Hello, girls. Nabili niyo ba lahat para sa Bunny Corporation, ha? Oh, eto na siya.
Eto na siya.
Girls, bakit niyo ako tinitignan ng ganyan? Ano tong suitcase dito? Naglilinis kayo ng dressing room?
Oo, naglinis.
Oo, naglilinis. Kitty, mahirap para sa akin pag-usapan to. Pero hindi ka natitira dito sa bunny room. Nandito lahat ng gamit mo sa maleta. Eto, kunin mo. Oo, Kitty, at hindi namin ginalaw yung mga panties at bra mo. Nandun sa bathroom, kunin mo. Okay, sa tingin ko alam ko na. Nahuli niyo ako, no? Oo, Kitty, nabuking ka na. Hindi ka man lang nagsisisi, ha, Kitty? Alam mo, Kitty, gusto kong tanungin kung gaano na kayo katagal magkasama ni Kirill. Pero simula nung araw na yon, wala na akong pakialam sa inyong dalawa. Naintindihan mo? At sa tingin mo, saan ako titira? Sa boys' room, nandun si Kirill. Okay? Good luck sa'yo, Kitty. At bagay sa'yo yan, Kitty. Isa kang traidor. Okay, Diana, hindi ako traidor. Hindi ko alam kung anong iniisip mo. Masyado siyang kalmado.
Masyado siyang kalmado.
Girls, nawalan ako ng best friend, tsaka boyfriend. <laughs> It's okay, Diana. Huwag ka na malungkot. Nandito kami, your faithful friends. Oh my God, girls. Nawalan ako ng boyfriend tsaka best friend. Hindi ko maintindihan kung anong nangyari kay Kitty tsaka kay Kirill. Baka hindi na ako makapag-film ng series pagkatapos nito. Hindi ko na kaya mag-shoot ng video. No, Diana. Ano ka ba? Hindi nila kaya nang wala ka. Guys, i-comment nyo kay Diana na huwag siyang hihinto mag-film ng series, okay? Guys, ano sa tingin nyo? Seryoso ba yung kay Kirill tsaka kay Kitty? I-comment nyo. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye! Aayusin namin tong sitwasyon na to, okay? Ano ba yung dapat intindihin? Eh maliwanag na yung lahat.
Did you make it? Did you break free?
<laughs>
Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. I wonder where are you now? Wonder where are you now? Now. Wonder where are you now? Would you know my name?